Alam mo ba na hindi lang ang bunga ng mangga ang may benepisyo sa kalusugan? Oo, tama ang narinig mo. Ang dahon ng mangga ay isang natural na yaman na madalas nating binabalewala. Pero sa totoo lang, punong-puno ito ng gamot at sustansya na kayang solusyonan ang maraming problema sa ating katawan. Una sa lahat, mainam ito para sa mga may diabetes. Ang katas ng pinakuluang dahon ng mangga ay may kakayahang pababain ang blood sugar level. May taglay itong anthocyanins at tannins na tumutulong sa regulasyon ng insulin sa katawan. Kaya sa halip na puro maintenance medicine lang, subukan ding isali sa routine ang natural na paraan. Ikalawa, nakakagulat man, pero ang dahon ng mangga ay pampababa ng presyon. May taglay itong hypotensive properties na tumutulong sa mga taong may high blood pressure at problema sa ugat o arteries. Sa regular na pag-inom ng pinakuluang dahon ng mangga, pwede itong makatulong sa pag-relax ng mga ugat at sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Pangatlo, mainam din ito sa mga may hika at ubo. Kung ikaw ay madalas atakihin ng allergy, ubo o sipon, ang pinagpakuluang dahon ng mangga ay may antimicrobial at anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagbuka ng daanan ng hangin sa baga. Maaari rin itong ihalo sa pulot o honey para mas madaling inumin. Pang-apat, alam mo bang nakakatulong ito sa pagbabawas ng timbang? Oo, dahil ang dahon ng mangga ay nakakapagpasigla ng metabolismo. Bukod pa rito, tinutulungan nito ang katawan na sunugin ang taba, kaya't bagay ito sa mga nagdidiyeta o gustong maging fit sa natural na paraan. At hindi lang yan, pang-detox din ito ng kidneys at atay. Ang regular na pag-inom ng tsaa mula sa dahon ng mangga ay tumutulong sa paglinis ng ating mga vital organs. Nilalabanan nito ang mga toxin at free radicals sa katawan na sanhi ng maraming uri ng sakit. Panghuli, kung ikaw ay may problema sa pagtunaw ng pagkain gaya ng kabag, acidity o ulcer, ang dahon ng mangga ay may antioxidant at antacid effects na nakatutulong sa kalusugan ng ating tiyan at bituka. Kaya sa susunod na makita mo ang dahon ng mangga, huwag mo na lang basta walisin o sunugin. I-steam mo, pakuluan, inumin. Dahil minsan, ang lunas na hinahanap natin ay nasa likod bahay lang pala. Tandaan, laging magpakonsulta sa doktor lalo na kung may iniinom kang gamot. Pero kung ikaw ay bukas sa natural na alternatibo, ang dahon ng mangga ay isang lihim na kayamanang dapat mong subukan. Sana makatulong sa iyo ang video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-subscribe at paki-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat po.